May ano sa ano, sa mata.
Mata. Ah.
Sinabi ko lang hindi kasi bawal talaga yun. Kaya nga yung iba nagko-contact lens.
Mm.
Bawal nakasalamin. Pagasolina ka?
Oo, oh, gasolina ako.
Ako na magbabayad.
Ayan ang gusto ko. Yan. <laughs> Siyempre, sinusundo pa naman. Tapos, walang gasolina. Ah, ano man?
Magkano man?
Oh. Unleaded po.
Magkano?
Full tank.
Ha?
Full tank. Kuha mo na.
Ano tanong, may pera ba ako?
Hindi pwedeng wala.
Magkano yun ta?
Sir, mga one K yan to. Oo nga. Mga isang libo yan. Full tank po. Unleaded.
Magkano yun, kuya?
Wala pang <laughs> mga isang libo yan, mahigit. Bakit? Oo nga.
Wala ako ditong cash.
Kaya mo yan, Kopa. Tama, oh. five thousand na. Oh, six hundred na, oh. seven hundred na. Oh.
Parang ko tumingin yan, yo.
Talaga lang, ha. <laughs> Yan tayo, one thousand six hundred. one six nga.
Wow.
<laughs> Ay, salamat. May nagbayad. Ah, oh, swerte natin ngayon, ah.
Ito ha.
<laughs> Yan dapat pag, pag sinusundo, dapat uh, sagot ang gasolina. Day.
Ganun ba yun?
O naman. Ay.
Pangtatlong buwan na yan, ah.
Tatlong buwan. <laughs> Ayos ka. Tatlong buwan ka dyan. <laughs> Ayos ah. Tatlong...
Pangtatlong buwan na yan.
Anong tatlong buwan? Di nga abot ng... Di nga abot sa katapusan to. Thank you, Day.
Ano ba?